Bawal daw itong mga pagkain lalo na sa mga taong may sakit. Mga hypertensive, merong gout, kidney patient, cancer patient, at kung ano-ano pang mga klaseng chronic diseases. Ang dapat at masustansya daw kainin ay ang mga gulay, kanin at gatas. Ang problema, noong kumain na ako ng mga gulay at uminom ako ng gatas at syempre ng kanin, lalo pong lumala yung aking sakit hanggang sa tinanggal na ang aking left kidney.
Nin.
Pero hindi pa rin po ako naniwala na kumain nitong mga karne. Hanggang sa dumating yung time na akala ko ay mga tatlong buwan na lang ang itatagal ko. Kaya naman ang hindi ko pinaniniwalaan noon ay sinubukan ko. At unti-unti kong inalis ang mga kanin, gulay, gatas at iba pa. At unti-unti din na nagdadagdag ako ng mga karne, isda, itlog sa aking mga pagkain. Pagkatapos ng ilang mga buwan, dahan-dahan na bumaba ang aking blood pressure. Bumaba ang uric acid, creatinine, mga body inflammations at kung ano-ano pa. Kaya napatunayan ko na nagkamali ako sa aking paniniwala. Itong low-carb way of eating and intermittent fasting ay napakalaking bagay talaga sa mga taong may sakit kagaya ko. Kaya kung magtatanong kayo, ano ang mga pagkain na pwede sa low-carb and intermittent fasting? The real nutrient-dense foods needed by our body are high protein, high fats, and very low carb. Ano po ang mga iyon? Eggs, chicken, pork, beef. At pwede po kayo magdagdag ng mga gulay sa last part ng inyong meal. Yun ay kung hindi po kayo oxalate sensitive. Ano po ba ang ibig sabihin ng oxalate sensitive? Umpisahan muna natin kung saan nakukuha ang oxalates. Ang oxalates ay present sa mga plants or vegetables. At ang effect nitong oxalates sa ating katawan ay pagtaas ng uric acid, gout attack, kidney stone formation, back pain, palpitation, hirap sa paghinga, at kung ano-ano pang mga body inflammations. At dahil sa condition ko na sensitive po ako sa oxalates, umiiwas po ako sa mga vegetables. At itong mga eggs, chicken, pork, and beef are the safest foods para sa mga low carbers kahit ano pang mga health conditions. Tapos sabi naman nila, ano ba yan, walang gulay, so walang fiber, hindi ka makapag-poop. Most probably constipated ka. Pero alam nyo po ba, noong meron pa ako mga gulay at naka-high carb pa ako noon, usually po constipated talaga ako. Alam nyo po ba na hindi fiber ang kailangan para makorek po ang constipation? Ang kailangan po natin ay more fat intake. Opo, tama po ang narinig nyo. More fat intake. At syempre, enough water para matapos na ang problema nyo sa constipation. Ngayon, dahil puro isda, karne, itlog ang mga kinakain, puro matataba, baka magkaroon po ako ng fatty liver. Ano po?
Dahil sa mga karne na ito magkakaroon kayo ng fatty liver, hindi po ito ang mga dahilan. Ang totoong dahilan po ng fatty liver ay ang pagkain ng mga matataas sa carbohydrates or sugary foods and drinks. At kasama po dyan ang mga prutas. At sasagot kayo, bakit ang prutas? Hindi nyo po ba alam na ang prutas ay napakataas po sa fructose? Fructose po ang tawag sa sugar na nasa fruits. Kaya uulitin ko po para klaro, ang totoong dahilan ng non-alcoholic fatty liver ay ang pagkain ng mga high in carbohydrates or sugary foods and drinks. At ang dahilan naman ng alcoholic fatty liver ay syempre ang pag-inom ng mga alak. At ngayon magtatanong kayo, so wala kang mga makukuhanan ng mga vitamins and minerals dahil walang gulay. Pero alam nyo po ba na ang gulay ay mga anti-nutrients? Mas lalo pong binablock ng mga gulay ang mga vitamins and minerals na kailangan ng katawan natin. Kaya mas nakakabuti pang kumain ng mga eggs, seafoods, chicken, pork, and beef. Enough na po yan na pagkukuhanan natin ng mga vitamins and minerals.
Maliban lang po kung meron tayong mga underlying diseases, doon po nangyayari ang pagbaba o pagkulang ng ating mga nutrients at minerals sa katawan.
Tapos maraming nagtatanong, ako may hypertension, may diabetes, at kung ano-ano pang mga metabolic problems. Pwede kaya yan ang low carb and intermittent fasting para sa akin? Siyempre naman, oo, pwedeng pwede. Alam niyo po ba kung saan nagmumula ang mga hypertension at kung ano-ano pang mga metabolic diseases? Iisa lang po talaga ang pinakapunong dahilan ng mga nabanggit na sakit. Ito ay ang pagiging insulin resistant natin. So ano po ang dapat na magiging solusyon? Babaan o bawasan ang pagkain ng mga carbohydrates or sugary foods and drinks para unti-unti din po bababa ang ating insulin sa katawan. Tapos ngayon sasagot ka, eh paano yan? Wala na akong source of energy dahil wala nang masyadong carbohydrates. Alam niyo po ba na hindi lang po carbohydrates ang source of energy? At alam niyo po ba na ang carbohydrates as source of energy ay hindi sustainable? Hindi niyo po ba napapansin na after few hours pa lang ng pagkain niyo ay gutom na naman? At hindi niyo po ba napapansin na napakaraming side effects ng carbohydrates as source of energy? Kaya panahon na para buksan ang mga isipan natin, lalo na sa mga bagong pag-aaral, which is very beneficial to human beings. High protein, high fats, and low carbohydrates ay ang tatlong macronutrients na napakahalaga sa ating katawan. Kung ganito na po ang mga klase ng food intake natin, ay magsishift po ang katawan from carbohydrates into fat as source of energy, which is efficient and very sustainable source of energy. Tapos yung isa sasagot, nako, napakabigat ng trabaho ko, hindi po pwede walang carbohydrates. Yun na nga, di ba, nabanggit ko na mas sustainable ang fat as source of energy at mas efficient compare sa carbohydrates na mayat maya gutom. Tapos sasagot yung isa, napakagastos naman yata niyan kasi puro isda, karne, itlog. Sa totoo lang po,
Napakagastos sa una lang dahil nag-a-adjust pa po ang inyong katawan, mayat maya gutom, so mayat maya din po yung kain nyo. Pero sa panahon na magiging fat adapted na po kayo, kayo na lang mamimili kailan kayo kakain. So mas matipid kasi pwede kang kumain ng twice or once a day. Hindi kagaya sa naka-high carb na pagkagising pa lang sa umaga kakain na. Tapos maya-maya magme-merienda. Kung minsan dalawang merienda bago mag-lunch. Tapos dalawang merienda ulit bago mag-dinner. At syempre dalawang kain ulit bago matulog. O tapos ngayon na-realize nyo na kung saan yung mas magastos. Hindi pa nabilang doon yung mga check-up at saka maintenance. Pero magtataka ka bakit may hyperacidity na mayat maya naman ang kain. Alam nyo po ba kung ano ang nagtitrigger ng hyperacidity or mga GERD at kung ano pang mga kamag-anak nila? Ito ay ang too much consumption of high carbohydrates or sugary foods and drinks. Napansin niyo po ba na hindi matapos-tapos yung mga binabanggit ko na mga side effects ng high carbohydrates or sugary foods and drinks? Kasi sa totoo lang napakarami po talagang side effects itong mga high carbohydrates or sugary foods and drinks. At ngayon magtatanong naman kayo, ano na lang ang pwede naming inumin? Siyempre wala nang iba kundi ang tubig na wala talagang side effect. Pero kung kayo ay naka-low carb at nakaramdam ng mga electrolyte imbalance symptoms like headache, brain fog, palpitations, muscle cramps, kailangan ay uminom ng homemade electrolyte solution. Hindi po ito nabibili kung saan-saan, kaya po tinawag na homemade electrolyte solution. Pero kung wala naman pong nararamdaman na mga electrolyte imbalance symptoms, hindi na po kailangan uminom nito. Para sa mga may electrolyte imbalance symptoms at kung magtatanong kayo kung gaano kadami ang iinumin, para sa akin, iniinom ko po ito as water replacement. Yung iba naman, sip of electrolyte solution lang. So try nyo po kung saan ang magwo-work sa inyo. At kung saang way, hindi lalabas ang inyong mga electrolyte imbalance symptoms. Ngayon, magtatanong naman, ay hindi ba yan nakakasira ng kidneys kasi may salt? Alam nyo po, sa totoo lang, hindi po salt, hindi din protein ang nakakasira po ng kidneys natin, kundi ang consumption of high carbohydrates or sugary foods and drinks. Sila po ang nakakasira ng kidneys natin and many other parts of our body. At napahaba ng husto ang ating usapan, ano? Kaya hanggang sa susunod na lang po ang ibang mga topics. Please like and share and follow me for more low carb recipes and health tips. O siya, dyan na lang muna kayo at maghuhugas pa po ako ng plato.